Muna iginiit po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagprotekta sa soberanya ng Pilipinas nang hindi nag-uudyok ng gulo. Sinabi po yan ng Pangulo nang pangunahan niya ang Mid-Year Command Conference ng Armed Forces of the Philippines. Nanawagan naman ang AFP sa mga dati nilang miyembro na maging maingat sa mga inilalabas na pahayag kaugnay sa West Philippine Sea. Narito ang report ni Patrick De Jesus.
Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna sa 2025 Mid-Year Command Conference ng Armed Forces of the Philippines sa Camp Aguinaldo. Dumalo rin si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. kung saan natalakay kasama ang iba pang opisyal ang mga nagpapatuloy na operasyon at tagumpay ng hukbong sandatahan. Binigyang diin din ng Commander-in-Chief ang kanyang polisiya na protektahan ang teritoryo at soberanya ng Pilipinas sa paraang hindi nag-uudyok ng gulo.
If I may paraphrase the Commander-in-Chief in the command conference this morning, when he mentioned, and I state, "We have no desire to attack anyone. On the other hand, your armed forces has every desire to ensure the integrity of the national territory. We have every desire to protect our sovereignty and our sovereign rights."
Kaugnay nito, bumuelta ang AFP sa mga nagsasabing ginagawa lamang na launching pad ang Pilipinas at isang pyesa sa hidwaan ng mga higanteng bansa, kung saan ang mga ganitong pahayag ay nanggaling pa sa ilang retiradong general ng militar.
On being turned into another Ukraine, these statements are defeatist and alarmist. They send a wrong message, especially to the Filipino people and even to the former men and women of the armed forces who served under these retired senior officers.
Panawagan ng AFP sa kanilang mga dating miyembro maging responsable sa mga ganitong klase ng pahayag, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea.
There are still a few mouthpieces in the Philippines, Filipino mouthpieces, that have been speaking out the discourse or the narrative of the Chinese Communist Party. This is very unbecoming of a Filipino. Freedom of expression must be based on truth. It must be based on fact. It must be based on the national interest.
Iginiit ding muli ng AFP na walang sino mang dayuhan ang nagdidikta sa ating mga hakbang at ang mga aktibidad kasama ang ibang bansa ay pagpapakita ng kanilang pakikiisa sa Pilipinas.
We will not be dictated by any foreign power, by any country, not even the United States of America. Their support for us, the support of other European powers, of other countries for the Philippine stand on the West Philippine Sea, is based on shared values for freedom of navigation, for international law, and for sovereignty and sovereign rights.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.